Minsan mo na rin bang naitanong sa iyong sarili na bakit kaya karamihan sa mga Chinese ay mayayaman o bakit kaya mas maraming mayaman na Chinese kaysa mga Pinoy? Sina Ramon Ang, Tony Tan Caktiong, Lucio Tan, Pamilyang Sy at Gokongwei ay parehong mga bilyonaryo at nagmamay-ari ng mga malalaking negosyo. Kung pupunta ka naman ng bayan ay paniguradong meron kang makikitang mga Chinese na nagbabantay ng kanilang tindahan. Mapa-hardware man yan, cell shop, convenience store, grocery store at iba pa. Para bang nasa dugo na talaga nila ang pagiging negosyante at maliban sa pagiging negosyante, likas din sa mga Chinese na marunong silang mag-manage ng kanilang pera. Ginagawa nilang priority ang mag-ipon, hindi sila umaasa sa utang at higit sa lahat, intentional sila sa tuwing gumagastos. Kaya isa ito sa dahilan kung bakit madali nilang napapalago ang kanilang mga negosyo at paglipas ng mga taon ay naipamana nila ito sa kanilang mga anak. Ang ugali at mindset ng mga Chinese pagdating sa pera ay isang magandang halimbawa para sa ating mga Pinoy dahil ang katotohanan ng karamihan sa atin ay hindi tayo ipinanganak na mayaman at lalong hindi rin maagang naturuan ng mga mahahalagang aral sa pera. Ang madalas lang nating natatanggap na payo ay mag-aral ka ng mabuti para paglaki mo ay makahanap ka ng magandang trabaho na merong malaking sahod. At dahil dito ay naging limited ang pananaw natin sa pera at pagyaman na siyang nagdudulot naman ng ating kahirapan. Kailangan nating maunawaan na kaya ang karamihan sa atin ay mahirap hindi dahil sa liit ng ating sahod at mahal na mga bilihin. Mahirap tayo dahil patuloy tayong na-program sa ideya ng kahirapan. Kung manonood ka ng pelikula, common na pinapalabas na ang mga mayayaman ay masamang tao o kontrabida, samantalang ang kalagayan ng bida ay mahirap. Minsan may mga linya pa yan na di bali ng mahirap, ang mahalaga ay masaya. Sa eskwelahan naman, wala ring subject tungkol sa personal finance, kung paano mag-budget, paano mag-invest, paano magsimula ng negosyo at iba pang mga topic na related sa pera. Kung meron namang pagtitipon sa mga relatives at mga barkada natin, hindi rin natin seryosong pinag-uusapan ang ating financial situation at kung paano natin mapapagaan ang ating buhay sa hinaharap. Mas gusto pa natin pag-usapan ang sitwasyon at problema ng ibang tao kaysa hanapan ng solusyon ang sarili nating problema. So kahit saang anggulo mo tingnan, hindi natin pinag-uusapan ang pera at success dahil karamihan sa atin ay nawiwirduhan o sadyang hindi gusto ang ganitong usapin. Kaya sa huli, karamihan sa atin ay nananatiling mahirap dahil kahit marami ng opportunity sa ating paligid, hindi natin ito napapansin dahil ang atensyon natin ay madalas na nakafocus sa mga bagay na nagko-contribute sa ating kahirapan. At isa ito sa disadvantages nating mga Pinoy kumpara sa mga Chinese. Kung tayo mga Pinoy ay in denial sa kahalagahan ng pera, ang mga Chinese naman ay madalas itong pinag-uusapan. Kaya kung sawa ka na sa iyong sitwasyon ngayon na palagi nalang kulang ang sahod, walang ipon, walang investment at gusto mo na itong mabago, gusto mo na sa hinaharap ay meron ka ng assets, meron ka ng savings sa iba't ibang mga bangko at meron ka ring malaking income, Ang kailangan mo lang na gawin ay una, baguhin mo ang iyong mindset o ang programming ng iyong utak. Mas mabuti kung tularan mo ang mindset at pag-uugali ng mga Chinese sa pera at magagawa mo lang yan kapag meron kang willingness na matuto. Manood ka ng videos kagaya ng video natin ngayon. Magbasa ka ng mga biography o istorya ng isang mayaman at successful na tao. At madalas mo ring isama ang subject ng pera sa tuwing nakikipag-usap ka sa iyong mga kaibigan at miyembro ng pamilya. Paniguradong sa una ay hindi ka komportable na gawin ito at normal lang ang ganitong response dahil sa loob ng mahabang panahon ay hindi ka nasanay sa ganitong ideya o mga gawain. Pero kailangan mong dito magsimula dahil kailangan mo munang i-expose ang iyong sarili sa mga bagong impormasyon. At pangalawa ay kailangan mong i-apply ang iyong mga natutunan o maging action taker dahil hindi mo maisabuhay ang iyong mga ideya kung palagi lang itong umiikot sa loob ng iyong utak. Hindi mo mapapakinabangan ang mga aral na ibabahagi ko sa iyo ngayon kapag hindi mo ito in-apply sa iyong sarili. Sa tuwing meron kang natutunan, kailangan mo ring mag-take ng action dahil kung walang aksyon, wala ring resulta. Kaya kung gusto mo ring magaya ang resulta na meron sa mga Chinese, panoorin mo ang video natin ngayon dahil tatalakayin natin ang tatlong pag-uugali ng mga Chinese pagdating sa pera. Siguraduhin meron kang papel at ballpen para malista mo ang mga mahahalagang aral na ibabahagi ko sa iyo ngayon. Kung hindi ka pa nakasubscribe sa channel natin, mag-subscribe ka na ngayon at gawin mo na ring parte ng iyong investment ang panunood sa aming videos. Salamat! Number one. Asset muna bago ang mga luho. Kung merong isang pag-uugali na matututunan natin sa mga Chinese, yun ay ang pagiging praktikal. Alam nila kung ano mga bagay ang dapat bigyan ng halaga at doon nila palaging binabase ang kanilang mga desisyon. Kung tayong mga Pinoy ay proud sa tuwing meron tayong nabiling mamahaling gamit, ang mga Chinese naman ay iba. Proud sila kapag malaki ang kanilang natitipid. At ang pag-uugaling ito sa pera ay isa sa mga dahilan kung bakit karamihan sa kanila ay walang financial problem na katulad sa atin. Ang mga Chinese at mga Pinoy ay parehong nakakaranas ng paghihirap. Kung titingnan natin ang history ng China, hindi rin sila mayaman na bansa noon at ang malala ay nangyari pa sa kanila yung tinatawag na The Great Chinese Famine noong nineteen fifties na kung saan milyon-milyong mga tao ang nasawi dahil sa gutom. At tayo namang mga Pinoy ay sinakop ng ibang lahi at naghihirap din ang bansa natin ng mahabang panahon. Pero kahit na pareho tayong nakakaranas ng paghihirap, bakit kaya mas mabilis ang pag-asenso ng mga Chinese? Bakit kaya mas maraming mayaman na Chinese sa ating bansa kaysa mga Pinoy? Kahit ibang bansa ng Asia ay ganito rin ang tanong, katulad ng Thailand. Bakit mas maraming mayaman na Chinese kaysa mga lokal?
Dahil kaya ito sa impact ng kanilang gobyerno noong nineteen seventies, simula nang ipinatupad ni Deng Xiaoping ang open door policy, o baka mas masipag ang mga Chinese kumpara sa ating mga Pinoy? Maraming dahilan kung bakit marami ang mayaman na Chinese, pero naniniwala ako na ang major contributor ng kanilang financial success ay ang kanilang kultura. Para sa mga Chinese, ang pera ay isang simbolo ng tagumpay. Ang mga kabataan sa kanila ay maaga nilang tinuturuan na mag-ipon at pahalagahan ang pera. Sa tuwing merong birthday, sa halip na regalo, pera ang binibigay sa kanila at ini-encourage sila na ipunin ang mga ito at ganun din ang ginagawa nila sa bagong taon. Ang kahalagahan ng pera at kung paano ito gamitin ng maayos ay naging pundasyon na sa mindset ng mga Chinese. At ito ang dahilan kung bakit karamihan sa mga Chinese ay praktikal gumamit ng pera. Kung muna makikita mo sa kanila na inuuna muna nila ang pagbuo ng kanilang asset o mga bagay na magbibigay sa kanila ng income sa halip na bilhin ang kanilang mga luho. Kaya magandang tularan natin ang ganitong pag-uugali na gamitin ang pera para umasenso at para magkaroon ng magandang pamumuhay, hindi para magpa-impress sa ibang tao. Dahil isipin mo na lang na kapag inuna mo ang iyong mga luho, paniguradong masaya ka ngayon, marami ang pumupuri sa'yo at pakiramdam mo ay parang successful ka na rin. Ganito ang madalas na mindset nating mga Pinoy. Kapag nagkaroon ng trabaho, bumibili agad ng kung ano-anong mga gamit, uutang ng sasakyan at magpapatayo ng malaking bahay. Pero kung titingnan natin ang impact ng mga desisyong ito sa long term, makikita natin na hindi ito ang magpapayaman sa atin. Dahil sa halip na meron tayong asset na nagbibigay sa atin ng income, ang na-accumulate lang natin ay utang na dapat bayaran buwan-buwan. Ang problema kapag inuna natin ang ating mga luho ay palagi lang tayong napapagastos at wala tayong asset na nabubuo paglipas ng panahon. Pero kung uunahin muna natin ang pagbuo ng ating asset, sa una lang tayo magsasakripisyo at kapag napalaki natin ito at meron kang gustong bilhin, asset na ang magbabayad ng iyong mga luho. Kaya mahalagang pairalin natin na asset muna bago ang mga luho. Kung gusto mo ng mas malawak at detalyadong explanation sa salitang asset, kung ano ang ibig sabihin nito at kung bakit dito ka dapat magpo-focus kung gusto mong yumaman, mas mabuting basahin mo ang librong Rich Dad Poor Dad by Robert Kiyosaki dahil isa ito sa mga mahahalagang aral na makukuha mo sa librong ito. Kung meron kang ekstrang pera ngayon, i-click mo lang ang basket icon sa gilid ng video. Salamat. Number two. Gawing priority ang pag-iipon. Ang pag-iipon ng pera ay masasabi nating pundasyon ito sa pagbuo ng ating yaman dahil dito tayo magsisimula. Pansin mo rin ba na habang nasa proseso tayo ng pag-iipon ay nagiging disiplinado tayo sa paghawak ng ating pera at hindi na rin tayo basta bumibili ng kung ano-anong mga bagay.
Sa pag-iipon din natin matututunan ang mga bagay na hindi tayo interesado noon. Kung dati ang alam mo lang ay gumastos at bumili ng mga mamahaling gamit, ngayon na meron ka ng ipon ay gusto mo nang mag-invest o pumasok sa pagnenegosyo at ang mga material na bagay, hindi mo na ito ginagawang priority. Ang mga Chinese ay kilala sa pagkakaroon ng malaking ipon. Ayon sa isang report noong two thousand twenty-three, ang savings rate ng mga Chinese ay forty-four point three percent at maraming dahilan kung bakit malaki ang naiipon nilang pera. Maaaring dahil ito sa kanilang kultura, sa one-child policy, pagiging matipid at hindi umaasa sa mga utang. Ayon naman sa sinabi ng Chinese billionaire na si Jack Ma, sila daw ng mga Chinese ay gustong mag-ipon ng pera dahil dati na silang nakakaranas ng kahirapan at alam din nila na ang mga trahedya ay hindi maiiwasan. So kung sakaling magkaroon ng krisis, meron silang perang magagamit. At eto naman talaga ang unang purpose ng pag-iipon. Nag-iipon ka para magkaroon ng sense of security, para kung sakaling merong emergency na darating, payapa ang iyong isipan sa mga bayarin dahil alam mo na meron kang perang magagamit. At kapag meron ka ng pera na naset aside sa iyong emergency fund, pag-ipunan mo naman ang pera na kailangan mo sa balak mong negosyo at investment para habang tumatakbo ang panahon ay magko-compound ang iyong pera at hindi ka na rin mangangamba sa iyong pagtanda dahil alam mo na makakapagretiro ka ng maayos. Kung sa tingin mo ay imposible ang makaipon dahil meron ka ng pamilya, mga anak at kapatid na pinapaaral, utang sa bangko at iba pa, dapat mong intindihin na hindi mo kailangang magsimula agad sa malaking halaga. Kahit magsimula ka lang sa five percent ng iyong income buwan-buwan, tingnan mo rin ang iyong budget at bawasan mo ang iba mong mga gastusin at maghanap ka rin ng ibang opportunity para madagdagan ang iyong income. Kagaya ng mga Chinese, mahalagang gawin nating priority ang pag-iipon at gawin na rin nating habit dahil sa huli, ang pag-iipon ay hindi lang yan tungkol sa pera na iyong naitatabi, kasama na rin dyan ang disiplina na iyong na-develop at ang paglago ng iyong sarili o yung tinatawag na personal growth. Number three. Huwag umasa palagi sa utang. Ang magkaroon ng utang ay parang naging normal sa panahon natin ngayon sa paggamit ng credit card, home credit, personal loan at iba pa. Totoo naman na merong convenience sa paggamit ng utang dahil pwede mong makuha agad ang mga bagay na gusto mo ngayon. Pero sa mga Chinese, ang pananaw nila sa pagkakaroon ng utang ay isang sign na irresponsable ka sa pag-handle ng iyong pera. Kung meron silang gustong bilhin, mas pinipili nilang bayaran ito ng cash kaysa mangutang. At kapag in-apply natin ang ganitong pag-uugali, meron itong magandang maidudulot sa long term. Una ay magagamit mo ang iyong pera sa mga mahahalaga mong gastusin. At pangalawa ay magkakaroon ka ng disiplina sa iyong sarili. Minsan, ang paggamit ng utang ay parang tinuturuan natin ang ating sarili na maging impatient. Gusto nating gumamit ng shortcut sa pag-acquire ng mga bagay na hindi naman dapat minamadali. Kung ako ang tatanungin kailan ka dapat manghihiram ng pera, ay una, mangungutang ka kapag meron kang negosyo na kumikita na ng pera tapos gusto mong mag-expand. Yung alam mo sa iyong sarili na mas malaki pa ang kikitain mong pera kesa interest na iyong babayaran. At pangalawa, kapag nagkaroon ka ng emergency at kulang ang iyong pondo. Halimbawa, merong nagkasakit at kulang ang iyong emergency fund. Dahil urgent ang ganitong pangyayari, maja-justify natin ang pangungutang. Pero kung uutang ka para lang sa iyong mga luho, katulad ng gusto mong magkaroon ng bagong cellphone kahit meron ka pa namang magagamit, yan ay hindi magandang financial decision. Mas mabuti rin gumawa ka ng rules pagdating sa pangungutang. Halimbawa, mangungutang ka lang ng hindi lalagpas ng twenty thousand pesos at hindi lalagpas ng four percent ang monthly interest. O katulad ng binahagi ko na mangungutang ka lang kapag nagkaroon ng emergency at kulang ang iyong ipon. Sa ganitong paraan ay maiiwasan mo ang magkaroon ng malaking utang at makapag-focus ka sa pagpapalago ng iyong finances. At yan ang tatlong pag-uugali ng mga Chinese pagdating sa pera. Sa tatlong pag-uugali na tinalakay natin ngayon, alin dito ang nagustuhan mo? At sa iyong mga karanasan at obserbasyon sa mga Chinese, anong pag-uugali pa kaya ang nagpapayaman sa kanila na dapat rin nating matutunan? Magbigay ka ng comment sa ibaba. Sana ay marami kang natutunan sa video natin ngayon. Huwag kalimutang mag-subscribe para lagi kang updated sa bago naming videos. I-like kung nagustuhan mo ang topic natin ngayon. Mag-comment ng iyong mga natutunan at i-share mo na rin ang videong ito sa iyong mga kaibigan. Maraming salamat sa panunood at sana ay magtagumpay ka.